Another day, another video man din mga partner. So for today's video mga partner, ay magagamot ako ng manok mga partner. So ito, pero kasi siyang ano, uh, may coryza kasi siya mga partner. So ito, nakapikit yung kanyang mata. Nakapikit yung kanyang mata. So mahirap pag ano, pag natamaan ng ganito mga partner. So ito, ang gagawin lang po natin. So ilagay lang po natin dyan. Dahil nakapikit na po yung kanyang mata, mayroon tayong ano, um, kalahating kutsarang asin mga partner, kalahating basong tubig mga kapartner, tapos Zonrox po. Yan, Zonrox mga kapartner. Ang gagawin lang po natin mga kapartner ay pagmimixin po natin sila. Yan. Imimix lang po natin yun sa tubig. Tapos ganyan. Imimix lang po natin. And then lagyan po natin ng, patakan po natin ng ng Zonrox po mga kapartner. Patak lang po. Ayun, patak lang po mga kapartner. So ito, ang gagawin lang po natin mga kapartner ay papaliguan na, ay babasahin lang po natin yung part na may meron po siyang meron po siyang uh, nakapikit na mata. Yan mga kapartner. Pati ito po ito mga kapartner, oh. So, diba na napapansin nyo, basa-basa na po siya, dapat mabasa po yan. So mix lang po natin na ganyan. Layo na po natin yung ano. At ang gawin po natin mga kapartner, uh, disclaimer lang po mga kapartner, hindi naman na po natin sinasaktan po yung chicken mga kapartner. Hindi, na, hindi po natin sasaktan, kundi uh, gagamutin lang po natin siya ng herbal mga kapartner. Para hindi siya may stress mga kapartner, ganyan po yung hawak po natin. Kahit ganyan lang po. Paligo lang po natin sa kanya yung ano. Ayan. Ganyan. Basa-basahin lang po natin. Effective po ito mga kapartner. Lalo dun sa may part na may tama. Yun ang pan po natin. Ayan. Yung may tama mga kapartner, yun po yung lalagyan po natin. Yung balahibo niya na nagkaroon po. Kasi dyan niya pinupunas kasi mga kapartner. Kung nagkakaroon ng mga manok niyo po, pwede niyo pong gayahin po ito. Yung ginagawa ko mga kapartner. Tapos pindutin lang po yung ilong niya para lalabas po yung kanyang sipon. Yan. So hindi natin po sinasaktan yung manok. Ginagamot lang po natin. Yan. Kung meron mga coryza, kung natamaan po yung mga manok nyo, ito po. Mabisa to mga kapartner. Ilang beses ko na pong ginawa po ito.
Lalo sa part na mayroon po siya, doon kung papatakan po talaga. Lalo kung hindi kayo nagbabaksin po ng coryza vaccine po, pwedeng pwede po ito mga partner. Ayan, pindot-pindutin lang po yung ulo niya. Ayan. Ayan. Bali tapos na siya mga partner. Ang gagawin lang po natin, ayun. So ayan po siya. Pa natin ulit. Ayan. So ayan, okay na po siya mga partner. So ayun, ang pagkatapos nito mga partner, painumin lang po natin ng painumin lang po natin ng Cremoxil. So ayun po. Ayan. Bali okay na po. Thank you mga partner.